Yan. Oh, sige lang, uncle. Oo. Ah, sige, sige.
Hello mga kapakals! Hello Davao! Hello Pilipinas! Ito nga ang part 2 ng aming biglaang pagpunta sa Manila at pagkatapos naming mag-check-in sa Starboard PH, umalis kami agad papunta doon sa law office ng lawyer ni Uncle Eli. Dahil napakabait ni Auntie Oding at ni Uncle Boy ay ipinahatid niya kami sa kanilang driver dito sa KCJ Law Office sa Mabini, Manila. Dahil instead na mag-grab kami, ay minabuti na nila kaming ihatid dahil hindi namin kabisado dito. At nang makarating nga kami dito sa law office, ay nakita naming nauna na si Uncle Eli. Buti na nga niya na dito na namin asikasuhin ang deed of sale kasi dahil ito talaga ang kanyang legal counsel. Binayaran na nga namin ang deed of sale at binigay na ni Uncle sa amin ang original copy ng title. Napakasaya namin mga kapakals dahil amin na talaga ang lupang aming nabili. Pagkatapos nga, minabuti naming pumunta sa Robinsons Manila para kumain dahil lunchtime na. Dahil talagang gutom na gutom na kami, ang pinakaunang restaurant na nadaanan namin ay doon na lang kami kumain. Andito kami ngayon, Churumaru Udon ng Robinsons Manila. Japanese restaurant pala ito mga kapakals at nagulat kami kasi napakamura pala ng kanilang mga pagkain at malalaki din ang servings. Maaaring nanibago kami dahil kapag ka Japanese restaurant doon sa Davao, eh medyo mas mataas yung presyo compare dito.
Under my wings, I can feel the air pulling me up as I leave you there. Return to the tune, I can hear them sing. Written like a poem, but with broken wings. How can I love you now when I don't know who you are? Is this what we are? Is this what we are? I let you move out of my heart. I let my wounds heal as a start. Why, I really thought I'd be fine. Why, Why I really thought I
Sige, ma'am.
Up in the sky, I start to recall. The higher I get, the deeper I fall. I return to the womb and I start to cry. Hundreds of voices asking why, why, why. How can I love you now when I don't know who you are? Is this what we are?
Asan? Ay, naa ka to doon.
Is this what we are? I let you move out of my heart. I let my wounds heal as a start. Why, why, why?
Pagkatapos nga namin kumain guys ay minabuti na naming umuwi agad para makabawi kami ng tulog dahil nga isang oras lang ang tulog namin nung pumunta kami dito.
At
Kinagabihan nga nito ay inikot kami ni Mama Uding at ni Papa Boy sa kanilang transient business.
ay
Si Mama Uding po pala ay kapatid ng aking father-in-law na si Papa Dudong. Si Papa Boy naman ay asawa ni Mama Uding.
dati
Dati din po siyang seaman. At ngayon hindi na din siya sumampa dahil gusto niyang matutukan ang kanilang negosyo.
mula
Wala din talaga sila sa maliit lang pero ngayon lumaki na ang kanilang transient business. Kaya kayo, wag na wag kayong mawawalan ng pag-asa, aasenso din tayo.
lahat
Lahat ng mga OFW dyan at mga seaman na naghahanap ng transient place na mastayhan nila dito sa Manila ay mag-book po kayo dito sa Starboard PH.
At yung mga nasa higher floors, napakaganda po talaga ng kanilang view dito. Makikita nyo lahat ng mga buildings within Pasay. At ayun lang po for today's video mga kapakals. Bye!